Magandang araw po mga kasaka. Ito na po ang atin pong insecticide. Ano? Available na po ito. Ito pong contact and stomach insecticide. Ibig sabihin po, yung pong mga sumisipsip at kumakagat sa atin pong mga tanim. Ito man po ay gulay, ito man po ay palay, mais, at iba pa ay pwedeng pwede po natin itong gamitin. Ito pong Viper Contact and Stomach Insecticide. Ito po ay 500 grams. At ito po ay sapat na para sa 2 ektarya po nating sakahan. Pwede po ito sa rice, pwede rin sa tomato, pwede rin po ito sa eggplant, sa tabako, at marami pa po na pwede po nating paggamitan. Basta ito po ay kung meron po mga insekto na lumilipad sa inyo pong taniman, sumisipsip, kumakagat, kumakain sa atin pong mga tanim na gulay, ay pwedeng pwede po ito. Ito pong Viper Insecticide. Produkto po ito ng Esertec Corporation at napakamura lang po nito. Kung kayo po ay